Nagsimula ang lahat sa tunog ng ulan, hindi ang karaniwang ulan ng probinsya, kundi yung may halong abo, asin, at amoy ng langis. Sa unang bagsak pa lang ng patak, parang may gumising na alaala sa lupa. Ang mga bubong ay kumalansing, ang mga pader ay nagtilian, at ang hangin ay may bitbit na bulong ng mga pangalan na matagal nang nakalimutan. Ako si Daniel. Dalawampung taon na akong nasa Maynila, pero hanggang ngayon, bawat pag-ulan, bumabalik sa isip ko ang gabing iyon sa baryo ni Tia Maya, ang gabing nagsimula sa mabuting loob at nagtapos sa apoy. Noong panahong iyon, tag-init pa. Umuwi kami sa probinsya para magbakasyon, dala ang amoy ng city smoke at ingay ng bus. Pagdating namin, sinalubong kami ng halakhak ni Tia Maya, matabang, mabango sa mantika, at may tindahan na parang puso ng baryo. Sa tabi niya, nakaupo si Chang, buntis at maputla, ngunit laging nakangiti. Ang kanilang bahay ay simple, may kurtinang, doon ko unang naramdaman ang katahimikan ng baryo na tila may tinatago. Isang hapon, habang naglalaro kami sa tapat ng tindahan, may dumating na matandang babae. Basang-basa sa pawis, may hawak na lumang sako, at may kasamang asong puti na nanginginig. Walang nagsalita noong una. Kahit ang hangin tila natigilan. Tia, mahinahon kong tanong, pwede po ba siyang pumasok? Tumingin si Tia Maya, tapos sa amin, saka sa matanda. Pasok ho, Nay. Mainit sa labas. Ngumiti si Lola Iska, bagaman bakas ang pagod sa kanyang mukha. Ang kanyang mga mata ay parang may kwentong hindi na kailanman nais ikwento. Umupo siya, tinanggap ang mainit na kanin, at sa unang subo pa lang ay tumulo ang luha sa pisngi niya. Hindi dahil sa gutom, kundi dahil sa awa. Matagal na akong walang tahanan, mahina niyang sabi. Pero ang baryong to, may amoy ng nakaraan. Tahimik ang lahat. Ang aso niyang si Vicky ay humihimlay sa paanan, ngunit sa bawat yabag ng dumaraan, tumitindig ang balahibo nito. Mula noon, parang may nagbago sa paligid. Sa gabi, ang hangin ay nagdadala ng kakaibang lamig. Ang mga kuliglig ay tumatahimik tuwing hating gabi, at minsan, naririnig namin ang kaluskos sa bubong, na parang may naglalakad. Si Chang, na dati mahimbing matulog, biglang nagigising ng umiiyak, sinasabing may aninong nakatayo sa tabi ng kanyang kama. Ngunit sa kabila ng takot, nanatiling mabait si Tia Maya. Hangga't hindi natin alam ang totoo, sabi niya, huwag tayong manakit ng taong naghahanap lang ng pahinga. Sa labas, dumaan si Mang Roldan, ang pinakamayamang tao sa baryo, nakasakay sa pulang motorsiklo. Huminto siya sandali at ngumiti, ngunit kakaiba ang titig niya kay Lola Iska, parang may pagkakakilala. At doon, sa pagitan ng halakhak at katahimikan, nagsimula ang mabagal na paggapang ng hiwaga, ang simula ng isang gabing babalikan ko sa tuwing iyak ang langit. Mula nang dumating si Lola Iska, parang may unti-unting pagbabago sa himig ng baryo.
Ang mga gabi na dati puno ng kuliglig at tawanan, ngayon ay tinatablan ng katahimikan na parang naghihintay ng sigaw. Ang hangin ay mas malamig, ang mga aso ay tahimik, at bawat pintig ng orasan ay parang pagpintig ng dibdib ng mga taong may kinatatakutan. Ako, si Daniel, ay hindi pa marunong matakot noon. Pero may mga bagay na kahit bata, alam mong hindi tama. Gabi-gabi, nakikita kong gising si Tia Maya, nakaupo sa may bintana, hawak ang rosaryo. Sa labas, si Tiang ay humihikbi sa bawat sindak ng panaginip, hawak ang kanyang tiyan na tila may humahaplos sa loob. Hindi mo ba naririnig, tanong niya minsan, nanginginig ang labi. Ang alin, Tiang? May humahalik sa bubong. Hindi ko alam kung biro o guni-guni, pero nang gabing iyon, narinig ko rin isang mahinang dukduk, kasunod ang tila paggapang ng kuko sa yero. Tumayo ang balahibo ko, at kahit si Tia Maya ay napatingin sa kisame. Ngunit si Lola Iska, kalmado lang, parang may alam. May dumarating, bulong niya, halos hindi gumagalaw ang labi. Hindi sila pumapasok sa bahay na may asin sa pasamano. Simula noon, naglagay si Tia ng asin sa bawat sulok ng bintana. Hindi na rin pinapatay ang ilaw sa labas. Pero kahit ganoon, mas lalong naging kakaiba ang mga gabi. Isang aso ang natagpuang patay kinabukasan, walang sugat, ngunit tuyong-tuyo ang katawan. Sa baryo, nag-umpisa ang usap-usapan, may aswang na raw. Sa tindahan, naririnig ko ang mga bulungan. Yung matandang dumating, baka siya yon. O baka siya ang dala ni Roldan, di ba may dugong kakaiba yon? Si Mang Roldan, na lagi nang dumadaan gabi-gabi, ay parang laging nakamasid. Laging may amoy ng langis at asupre sa kanyang motor, at ang tingin niya kay Lola Iska ay hindi karaniwan, parang hinahanap o binabantayan. Minsan, nahuli ko siyang nakatingin sa bahay mula sa kanto, hindi gumagalaw, parang rebulto. Isang gabi, habang umuulan ng mahina, nakita kong nakaupo si Lola sa ilalim ng bubong, may hawak na mangkok ng tubig na may asin at dahon ng bayabas. Ibinubulong niya ang mga salitang hindi ko maintindihan. Nang tanungin ko, ngumiti lang siya. Para sa bata, sabi niya. Para kay Tiang. May mga matang nakamasid sa kanya. Kinabukasan, si Tiang ay hindi bumangon. Nilagnat siya, at ang kanyang tiyan ay tila masyadong mabigat. Nagpatawag si Tia ng albularyo, ngunit nang dumating si Mang Ben, ang lokal na manggagamot, bigla siyang natigilan sa pinto. Tinitigan niya si Lola Iska at hindi nagsalita ng ilang segundo. Tiya, mahina niyang sabi, ang lakas ng amoy ng hangin dito. Parang may hindi tao sa paligid. Walang sumagot. Sa labas, umuulan na naman ng pino, at sa bawat patak ng ulan, may amoy ng asin na sumisingaw sa lupa. Sa aking isip, nagsimula na ang tanong na magpapagising sa akin sa mga susunod na gabi, kung hindi siya ang aswang sino. Umuulan ng gabi na yon.
Hindi malakas, ngunit kakaiba, parang bawat patak ay may kasamang abo. Ang mga bubong ay kumakalansing at ang hangin ay tila humahaplos ng malamig na daliri sa balat. Sa gitna ng dilim, may amoy na kakaiba, pinaghalong langis at nabubulok na dahon. Sa tindahan, nagkakatipon ang mga kapitbahay. Nakatakip ang mga ilaw ng sako para hindi masyadong makuha ng mga insekto, pero tila may iba pang dahilan para hindi makita ng mga mata sa labas. Si Mang Ben, ang albularyo, ay hawak ang maliit na bote ng langis at may dalang rosaryo. Si Tia Maya, namumutla, ay naghahalo ng asin sa tubig at ipinapahid sa mga bintana. May nawawala, bulalas ni Mang Ben, yung anak ni Mang Tomas, huling nakita sa tabi ng ilog kaninang hapon. Sabi ng isa, may nakita raw na aninong humahatak sa kanya. Tahimik. Walang gustong magsalita. Si Lola Iska ay nakaupo sa gilid, nakapikit, parang nagdarasal. Sa bawat hampas ng hangin, gumagalaw ang kanyang puting buhok, at ang aso niyang si Letty ay tahimik lang sa tabi, ngunit ang mga mata nito ay laging nakatingin sa labas, parang may sinusundan. Biglang may kalabog. Isang matandang babae ang dumating, basang-basa, umiiyak. Si Roldan, sigaw niya. Si Roldan, nakita kong humahakot ng sako sa likod ng compound niya. May dugo. Natahimik ang lahat. Si Roldan, ang pinakamayamang tao sa baryo, ang palaging may dalang langis at mga trabahador na tahimik na parang anino. Hindi makapaniwala si Tia. Hindi ba ka nagkakamali ka? Ngunit si Mang Ben ay tumingin kay Lola Iska, saka nagtanong, matagal mo na bang kilala si Roldan? Dahan-dahang tumingin si Lola. Noon pa. Bakit hindi mo agad sinabi, singhal ni Tia. Huminga ng malalim si Lola Iska. Dahil minsan, pareho kaming naglingkod sa iisang bahay sa iisang dilim. Pero ako ang tumakbo, siya ang nanatili. Sa sandaling iyon, parang huminto ang hangin. Ang lahat ay napatingin sa kanya. Ang mga bulong ng gabi ay tumigil at kahit ang ulan ay tila naghintay. May dumadaloy na dugo ng layog sa kanya, patuloy ni Lola. At ngayon, dumadami na sila. Bago pa man makasagot ang kahit sino, sumigaw si Chiang mula sa kwarto. Isang sigaw na hindi karaniwang sigaw ng takot, kundi ng labis na sakit. Tumakbo kami papasok, at sa ilalim ng mahina't kumikislap na ilaw, nakita namin siyang pawis na pawis, halos hindi makahinga. Ang kanyang tiyan ay parang gumagalaw. Hindi natural, may aninong kumikilos sa loob, parang may humahaplos mula sa kabila ng balat. Diyos ko, sabi ni Tia Maya, hawak ang bibig. Si Lola Iska, mabilis, kumuha ng asin at dahon ng bayabas. Umalis kayong lahat, sigaw niya. Huwag kayong lalapit. Nagbuhos siya ng asin sa paligid ng kama at nagsimula ng orasyon, tinig na parang halong panalangin at sigaw. Ang hangin ay lumakas, ang mga dingding ay tila nagnginig. Sa labas, may kumalabog, parang may pumipihit sa bubong.
"Diyan na sila," sigaw ni Mang Ben, nasa bubong. Bumagsak ang isang malaking anino mula sa itaas, isang itim na usok na may anyong tao, humahaginit sa hangin at kumapit sa dingding. Isang layob. Ang lahat ay nagsigawan. Si Daniel, nanginginig, ay hinila ni Tia papalabas. Sa likod nila, si Lola Iska ay nakatayo sa gitna ng bilog ng asin, nakataas ang kamay na may hawak na bote ng langis. "Kung hindi kayo aalis," sigaw niya, "masasama kayo sa apoy." At sa unang pagkakataon, nakita ni Daniel kung gaano kaliwanag ang dilim nang sumiklab ang apoy mula sa kamay ng isang matandang babae, at ang buong gabi ay nilamon ng liwanag na galing sa takot. Lumipas ang ilang oras matapos ang gabing iyon, ngunit walang sinumang nakatulog. Ang mga mukha ng mga tao sa baryo ay maputla, at ang mga mata nila'y puno ng takot na pinilit itago sa galit. Sa gitna ng plaza, nagtipon ang mga kalalakihan, may dalang torch, kaldero, at asin, parang sinaunang hukbo na magpapalayas ng sumpa. "Ano nang plano mo, Tia?" tanong ni Mang Ben, pawis at nanginginig. "Tulungan si Chang. Pero kung totoo ang sinabi ni Lola Iska, hindi na tao ang mga kalaban natin." Sa dulo ng kalsada, tanaw ang compound ni Roldan, nakabalot sa dilim. May liwanag ng apoy mula sa loob, tila may ginagawang ritual. Sa bawat dampi ng hangin, sumasabay ang amoy ng langis at dugo. "Daniel," mahinang wika ni Tia, "kapag may nangyari, huwag kang lalapit. Tumakbo ka, ha?" Pero hindi ako gumalaw. "Hindi ko siya iiwan," sagot ko, halos pabulong. Mula sa kabilang dulo, lumabas si Lola Iska, bitbit ang bote ng langis at mangkok ng asin. "Wala ng oras," sabi niya. "Bago sumikat ang araw, lalabas ang pinuno nila." "Si Roldan?" tanong ni Tia. Tumango si Lola. "Ang dugo niya ay hindi buo. Kalahati rito ay sa atin, kalahati ay sa kanila." Tahimik. Tanging hampas ng hangin at tunog ng kuliglig ang bumubuo sa katahimikan. Sa malayo, maririnig ang sigaw ni Chang, mahina ngunit punit, parang mula sa loob ng panaginip. Lahat ay tumingin kay Lola Iska. "Ano nang gagawin natin?" tanong ni Mang Ben. Tumingin siya sa amin, sa baryo, sa langit. "Kung hindi tayo kikilos ngayon, bukas lahat tayo, magiging alamat na lang." At doon nagsimula ang paglalakad. Isa-isa kaming tumungo sa compound, bitbit ang asin, apoy, at takot. Ang bawat hakbang ay parang hampas ng tibok sa dibdib. Sa harap, si Lola Iska, payat, puti ang buhok, ngunit sa kanyang anino ay may anyong apoy. Sa likod niya, ang baryo, mga taong walang tiwala, ngunit may pag-asa. At sa dulo ng daan, naghihintay si Roldan nakangiti habang bumubulong sa dilim. Ang hangin ay parang buhay, umiiyak, humahagulgol, at may dalang amoy ng dugo at langis. Sa bawat hakbang namin papalapit sa compound ni Roldan, naririnig na ang mga alulong ng aso, ngunit hindi ito karaniwang tahol, parang mga tinig ng tao na sumisigaw mula sa ilalim ng lupa.
"Huwag kayong bibitaw," sigaw ni Lola Iska, hawak ang bote ng langis. Sa kanyang kabilang kamay, kumikislap ang asin na parabang buhangin ng ilaw. Pagdating sa bakuran, bumukas ng kusa ang malaking gate. Sa loob, may mga trabahador na nakatayo ng tuwid, tila mga rebulto. Nang lumapit kami, nakita naming hindi sila gumagalaw, mga matay puti, balat ay kulay abo. May mga sugat sa leeg, parang sinipsip. At sa gitna nila, lumabas si Roldan. Suot ang puting barong, walang bahid ng takot. "Bakit kayo nandito?" tanong niya, malamig ang tinig. "Hindi ba't ako ang nagbigay ng kabuhayan sa inyo?" "Walang silbi ang kabuhayang galing sa dugo," sagot ni Tia Maya. Ngumiti siya, mabagal, malalim, at may ipin na tila bakal. "Hindi ninyo naiintindihan. Hindi ako halimaw, ako ang kinabukasan ng mga takot ninyo." Nagsimulang gumalaw ang mga katawan sa paligid. Isa-isang tumagilid ang mga trabahador, unti-unting nagiging usok, na nagkakapit at bumubuo ng hugis, mga nilalang na parang usok na may mata. Ang lupa'y nagginig at ang apoy sa aming mga sulo ay kumislot na parang gustong mamatay. Si Lola Iska, walang pag-aatubili, sumugod sa gitna. Binuhos niya ang langis sa lupa, sabay sabog ng asin. "Sa liwanag ng araw na hindi mo makikita, sinusunog kita sa pangalang hindi mo mabibigkas." Bumuga ng apoy ang lupa, at sa isang iglap, sumabog ang liwanag. Ang mga nilalang na usok ay sumigaw, mga katawan nilang natutunaw na parang kandila sa araw. Ngunit si Roldan, hindi siya umalis. Tumitig siya kay Lola Iska, nakangiti pa rin. "Matanda ka pa rin, Iska," sabi niya, habang unti-unting nagiging anino ang kanyang balat. "Hindi mo kailanman tatalunin ang dugo mo." At doon lumabas ang katotohanan, sa pagitan ng apoy at usok, nakita ni Daniel ang marka sa braso ni Lola Iska, kapareho ng kay Roldan. Isang bilog na may gitling ang tanda ng layog. "Lola," bulong ni Daniel, nanginginig. "Kasama ka nila?" Tumulo ang luha ni Iska, ngunit hindi siya sumagot. Sa halip, tinapon niya ang bote ng langis sa pagitan nila. "Kasama ko sila noon," sabi niya, "pero ngayon, kasama ko kayo." Sumabog ang apoy. Ang liwanag ay pumunit sa dilim, nilamon ang anino ni Roldan at ang buong compound. Ang hangin ay umatungal, at ang mga tao sa baryo ay sabay-sabay na sumigaw habang bumubulusok ang apoy sa langit, parang umuulan ng liwanag. Sa gitna ng lahat, nakita ni Daniel si Lola Iska na nakatayo, unti-unting tinutupok ng apoy, ngunit nakangiti. "Sa asin, may paglilinis. Sa apoy, may kapatawaran," huli niyang sabi bago siya tuluyang naglaho sa liwanag. At sa isang iglap, tumigil ang hangin. Tahimik ang baryo. Walang naiwan kundi abo at ang amoy ng dagat na hinalikan ng ulan. Kinabukasan, hindi umulan, ngunit ang langit ay kulay abo, parang pagod. Ang lupa sa baryo ay basa pa sa abo, at ang hangin ay amoy asin at usok.
Sa gitna ng compound na dating pagmamay-ari ni Roldan, wala nang naiwan kundi abo, mga baluktot na bakal, at isang piraso ng bote ng langis na tila galing sa ibang panahon. Tahimik ang lahat. Walang sigawan, walang kwentuhan, kahit ang mga bata ay hindi lumalabas. Para bang ang buong baryo ay huminga ng malalim at pagkatapos ay hindi na muling naglabas ng hininga. Si Chiang ay nakaligtas. Kinabukasan matapos ang apoy, isinilang niya ang kanyang sanggol, isang batang babae, maputla ngunit may matitingkad na mata. Nang hawakan niya ito, parang tumigil ang mundo. Buhay siya, sabi ni Tia Maya, umiiyak. Buhay si Lina. Sa labas, si Mang Ben ay nakaluhod sa lupa, naghuhukay gamit ang mga kamay. Nakita niya ang abo ni Lola Iska, hindi lahat, pero may natirang maliit na bato, kulay pilak na may marka ng araw. Kinuha niya ito at iniabot sa akin. Daniel, sabi niya, ikaw na ang magtago nito. Para maalala natin na hindi lahat ng halimaw ay dapat sunugin. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin noon. Pero tuwing tititigan ko ang maliit na bato, parang may init na dumarampi sa palad ko, hindi nagbabantang apoy, kundi apoy na nagpapainit ng kaluluwa. Lumipas ang mga araw, unti-unting nagbalik sa normal ang baryo. Binuksan muli ni Tia ang tindahan. Ang mga tao, tahimik, ngunit mas magalang sa isa't isa. Wala nang nagbanggit kay Roldan, at kahit sino ay hindi na pumunta sa dulo ng baryo kung saan nakatirik noon ang kanyang compound. Sa tuwing dadaan ako roon, may naririnig akong huni ng hangin na parang tinig ng isang matandang babae na nagdadasal. Isang gabi, bago kami umalis pabalik ng Maynila, umupo ako sa harap ng tindahan. Umulan ng mahina, hindi apoy, hindi abo, tunay na ulan, malamig at mabango. Habang pinagmamasdan ko ang mga patak, nakita kong kumikislap sa lupa ang mga butil ng asin. Parang pinapaalala ng kalikasan na minsan, may mga bagay na kailangang masaktan para luminis. Daniel, tawag ni Tia, tara na, anak. Ngumiti ako, pero bago ko isara ang pinto, lumingon ako sa madilim na kalsada. At doon, sa gilid ng poste, nakita kong nakatayo si Vicky, ang aso ni Lola Iska, buhay, tahimik, at nakatingin lang sa akin. Sa kanyang leeg, nakasabit ang piraso ng tela na parang sinunog sa gilid, at sa loob nito, kumikintab ang parehong marka ng araw. Ngumiti ako ng marahan. Hindi dahil tapos na ang takot, kundi dahil naintindihan ko na. May mga nilalang na isinilang sa dilim, pero pumipili pa ring magliyab para sa kabutihan. At sa huling patak ng ulan na tumama sa lupa, narinig kong bumulong ang hangin, sa asin, may paglilinis. Sa apoy, may kapatawaran. Sa baryong iyon, muling sumikat ang araw. Ngunit sa bawat sinag ng liwanag, may bahid pa rin ng abo, paalala ng gabing inulan kami ng apoy, at ng babaeng nagsindi nito para kami mabuhay. Dalawa.